Po, welcome na naman po sa aking channel. Muli ako'y magbabahagi ng panalangin, poder. Pangkalahatan po ang aking ibabahagi ito na proteksyon at debosyon para sa lahat din ng gamit. Pwede rin na sa kabal at kunat. At sa inyong pagbiyahe ay dasalin lamang po ito. Pwede rin bago lumabas ng bahay, pwede rin bago matulog. Kung ano man po ang inyong mga gamit na banal o kaya yung makakanan ng mga gamit, ay pwede niyo pong dasalin ito para sa mga ganon. So yun, intro muna po tayo. Hello, welcome back Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa abroad po. Naway abutan po kayo ng video kong ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mga kapahamakan at walang karamdaman. So yun, shoutout po sa mga solid followers ko, sa aking mga members dito sa channel, non-followers at viewers, at ikaw po na nanonood ngayon, ako po'y lubos na nagpapasalamat po sa inyo. God bless po sa lahat. Hindi na ko po kayo isa-shoutout ng paisa-isa kasi marami kayo pong nagmamahal sa channel ko ito. Maraming maraming pong salamat. Ganun din, ako po'y nagpapasalamat din sa mga nagpagawa ng mga libreto. Yun, may pa-order po tayo ng ito pang physical combat, ito spiritual combat. So 5 katao po yan. So maraming maraming po salamat. Ang nilalaman po pala ng libretang ito ay puro depensa sa katawan. May kabal dito, palis bala, para hindi putukan ng bala, baril, at may mga talandro po tulad ng 8AD at yung dasal noon. Ito po, nandito po sa loob yan. Nakapaloob dito po yan sa libreto, pati yung dasal noon. Yan, 8AD po yan. Maliwanag masyado. At Ox Kidlat, at yung dasal noon, at yung OX. Nakapaloob dito yung mga yon, yung talandro noon at ang dasal. So yun, salamat po sa inyo. Ngayon, sa mga gustong umorder ng magpagawa ng libretang ito, ay kontakin nyo lang po ako sa WhatsApp number na ito. Pwede nyo po akong i-video call.
Video call nyo po ako. Mag-download po kayo kung wala po kayong WhatsApp. Mag-download pa po kayo doon sa Play Store at mag-register ng inyong mga number. Number po ng inyong CP ang inyong pong i-register. Diyan nyo po ako kontakin pag naka-register na po kayo. Pwede niyo video call. Kasi doon sa Facebook ko, eh, bawal na pong maglagay parang business. Eh, nag-email sa akin si Facebook na bawal na business doon sa Facebook. Yun, nag-email po siya. Kaya dito nyo na lang po ako kontakin sa WhatsApp number ko na ito. Mag-download po kayo ng WhatsApp, yun nga, at kontakin nyo po ako. Doon po tayo mag-uusap kung magkano. Dito sa comment section, hindi ko rin po kayo sasagutin dahil bawal nga rin po dito sa YouTube ang maglagay ng presyo kung magkano. So dito po kayo kumontak sa akin. Yan po. So narito na po ang paliwanag pala ng orasyon ito ay ito po. Dali lang, pupunta po tayo sa Google Docs ko dahil yon nakasave na po sa aking Google Docs. Yan. Yan. Ito, ang panalangin, ang pamagat ng panalangin ito ay dasal. Panalangin sa Supremong Diyos. Yan, ha? Paliwanag. Ito yung paliwanag niya nandito. Na ang El Supremo Dios del Alpha y Omega ay isang pondo na pinakamataas ng lugar sa Cavite. At ginagamit din ito sa pangkalahatang gamit. Halimbawa, may gamit ka na libreta, kwintas, medalyon. Kung wala kang mga dasal noon, ay pwede po itong i-apply, no? Tulad ng mga libreto, ay pwede rin po idasal doon. Dasalin nyo at ihip po sa inyong mga libreto. Ganon din po sa habak. Singsing, pwede rin po. O chaleco man o panyo po, pwede rin po ito. So, <clears throat> maaring gamitin kabal o kunat ng balat. Ihip nyo sa ano nyo, sa dibdib. Huwag tabla ng anumang elemento. Gamit din ito para hindi tabla ng anumang bisa ng masamang espiritu. Gamit din po ito sa gamutan at pwede rin po itong para sa lahat mong gamit. Gagamitin ay magkakaroon ng bisa at kapangyarihan. So yon, angkop po yan, bago manggamot ay dasalin din ito para may pondo kayo at poder. So narito na po ang orasyon. Ito po.
Yan po ang orasyon. Kayo na lang po ang bahalang nag-screenshot para ninyo makopya. Ngayon, kung po hindi nyo po makopya ng maigi, ilalagay po ko po ang link nito sa description box ko para inyo pong makopya. At paki-follow po ng aking Facebook na nasa Google Docs. Nandyan po sa link na yan. O kaya ito, paki-follow po. Huwag niyo po akong tatanungin kung magkano dito sa Facebook. Ha? Kasi bawal nga sa Facebook ang business. So, sa WhatsApp number, ha? Sa WhatsApp number. So, God bless. Maraming maraming po salamat. Sana'y makatulong sa inyo ang ibinahagi kong ito. God bless po.